Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. At ito nga, nag-aayos tayo ng itlog. Nagpabili ako kay partner, so biglang dating ni Puregold. At ayan na nga yung ating order.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
What's up, Madlang people?
2 million followers.
At na-receive na natin guys yung ating order. Kaya naman ipasok muna natin to kasi dumating pa yung isang order natin na Red Horse. Kaya naman yan, ipasok muna to sa loob para hindi masikip dito sa ating tindahan. At ito na nga guys, pinasok ko muna dito sa loob, no, kasi nagsidatingan pa yung iba nating delivery. At syempre check muna natin bago natin i-display. Kaya ito, bago ko talaga bayaran guys, tinitingnan ko muna kung tama ba ang box, ang bundle, at saka yung plastic. Kailangan talaga natin bilangin mabuti, no, para sa ganun hindi tayo malugi at para hindi na pabalik-balik, no. Kaya ito yung mga in-order natin na tissue. Nagdagdag lang ako nito guys, kahit hindi fast moving. Nagtinda pa rin ako kasi may naghahanap pa rin na pa isa-isa, no, kahit minsanan lang. At ito nga ang total na binayaran natin, nagkahalaga sa 8,453. Ayan. Ngayon nila dineliver. Kahapon nila hinanda to guys. So ngayon nila dineliver. Ngayon ay Sunday, May 19, 2024. Yan. Kaya busy tayo ngayon dahil marami tayong i-display. So ito kasi yung mga mabintang items dito sa aking tindahan guys. Kaya pag alam ko na tatlo na lang or anim ang matira, talagang nag-order kaagad ako kasi itong paraan ko para sa ganun mabilis lumago ang aking munting tindahan. Kaya naman ibabahagi ko guys yung mga ganitong paninda, no, para doon sa mga baguhan pa lang magsari-sari store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. At ito nga mga paninda guys, i-share ko lang sa inyo, no. Dito tayo mag-umpisa sa isang plastic. Talagang pag alam natin na mabenta ang ganitong paninda, talagang pag konti na lang ang matira, i-order kaagad natin para sa ganon na hindi tayo maubusan ng stock. Pag ganon kasi guys, pag alam ng ating mga customer na mayroon tayo na mga hinahanap nila, so babalik-balik talaga sila sa atin. Kaya yan, yun yung paraan na para dumugin ang ating tindahan pag ganito ang ginagawa natin, na kompleto yung paninda natin, yung mga hinahanap nila, lalo na itong mga basic needs, yung mga daily needs nila, kailangan na kailangan talaga na mayroon tayo na hindi tayo maubusan, no?
Kaya yan, nagdagdag lang tayo, no? Lalo na itong Colgate guys, no? Yan, may presyang isa. May dagdag kita tayo at nagdagdag din tayo ng Downy na black. Yan. Yan lang yung dinagdag natin kasi yung ibang kulay ay marami pa tayo. Para lang sa ganun hindi tayo maubusan, no? Kaya mag-stock agad tayo. At isang Sito Solo at saka Sito 355, isang bundle din. So, dito naman sa box guys, ayan nga, pinagtatanggal ko na yung mga tali, ginupit ko na, no, para mabilis ko mabuksan. Para mabilis ko maipakita. At ito nga, may nakasulat na wag daganan. Kasi mga biskwit daw. <laughs> At ito nga ang biskwit guys, ito yung mga mabenta sa atin. Nag-order din ako dito ng Rebisco Strawberry kahit nag-order ako dun sa isa kong ahente. Kasi tinitingnan ko lang kung sino mauna para lang hindi tayo maubusan, no? <laughs> Kaya dala-dalawan, doble-doble kasi fast moving naman dito sa ating tindahan. Pag alam kasi natin na mabenta dito sa ating tindahan, ayan, dala-dalawa, tatlo, mga ganun ang in-order ko guys, no? Para bilis ikot puhunan kasi siyempre pag mabenta yung panindang ito, talagang mabilis natin mapapaikot. Kaya dito talaga ako nagpo-focus guys para mabilis natin mapalago ang munti nating puhunan. Kaya ganito lang ang diskarte natin sa ating tindahan. At ito nga, nag-order din tayo ng isang box na Cloud9. And then, mga spring oil guys. Ayan, dalawang ties ang ating in-order, saka dalawang pack din na Magic Sarap, saka isang bitsin. Kahit mayroon pa tayo dito ay nag-stock pa rin ako, nag-order pa rin ako, no. Ito, yung iba ay mga stock ko lang para sa ganun, mayroon kaagad tayo na pag halimbawa na konti lang sa ating tindahan, pwede natin punuan lang, no. Ganun lang ang diskarte ko para laging puno ang ating tindahan. Kasi pag alam nila na laging puno ang ating tindahan, yung mayroon tayong ibibigay ng mga hinahanap sa ating mga customer, talagang lalapitan kanila at balik-balik ang inyong tindahan pag alam nila na mayroon kang ganitong mga paninda. Dito naman tayo sa isang box guys. Papakita ko sa inyo yung mga lagi natin ino-order. <laughs> At ito nga, isang modis lang, tsaka limang dos dis. Itong dos dis guys, di naman fast moving pero nagtinda pa rin ako kasi may naghanap pa rin na paisa-isa ng aking mga suki, no? Kasi gusto ko na mayroon tayong maibigay, di ba? Para sa ganon, alam na nila na dito na sila pupunta sa atin. At itong Alibaba na small mabenta to guys, spicy. Kaya naman 10 ang in-order natin. Kung ano yung mas mabenta, siyempre mas dagdagan natin. Kasi pag ganun kasi kahit sa maliit lang na tubo, pag mabilis ikot ang puhunan, talagang mabilis lumago ang ating munting sari-sari store pag ganun. Kasi mabilis natin na rolling kaagad yung benta at nadagdag, no? Kahit naman sabihin na paunti-unti, kung naiipon yan, talagang madagdag paninda na rin yan. At may pamili kaagad natin. Kaya naman pag alam natin na Mas mabinta, no, siyempre mas dagdagan natin. Ganun lang ang diskarte guys, no? Kaya nakarelate talaga dito yung mga katulad ko na is sari-sari store owner. Kaya yan guys, pag halimbawa pag may benta ka agad ako, so kung ano yung binili ni customer, talagang nililista ko din. Siyempre i-order ka agad natin, no? Para sa ganun, mabilis talaga ito ang paraan na mabilis aasinso ang ating tindahan. Kaya naman, ayan guys, dito naman tayo sa isang box. Ayan yung mga mabenta sa atin na laging binalik-balikan sa atin ng ating mga customer. Kaya naman, siyempre ayaw natin maubusan ng mga ganitong paninda kasi ito nga ang laging hinahanap nila, no? Kaya pag ganito, mabilis ang ikot ang puhunan natin pag ito lagi ang binibili natin. At siyempre, pag mayroong idagdag si customer na halimbawa na wala pa tayo, so pwede natin idagdag, ibibili natin sa next pamimili natin, no? Ganun lang para dadami ang ating mga paninda at dadami ang ating mga suki kasi alam nila na mayroon tayong mga panindang ito na hinahanap nila lagi. At ito mabenta sa atin guys, itong noodles, no, na spicy beef, at mayroon pa nga tayo ditong stock. So kahit mayroon pa tayo, siyempre nagdagdag agad tayo ng medyo dinadamihan natin kasi mabenta to sa atin, no? Ganun lang ang diskarte ko para sa ganun hindi ka agad-agad tayo maubusan ng stock para always puno ang ating munting sari-sari store. At ito nga guys, pansit canton, nag-order din tayo ng ito kasi yung mabenta, yung iba kasi ay marami pa. So ganito ang diskarte ko, kung ano yung konti na lang in-order kaagad natin kasi siyempre gusto kaagad natin iikot ang puhunan, no? Kung hindi naman masyado, eh wag na muna tayo mag-order, no? Dito talaga ako nagpo-focus guys sa mas mabenta dito sa ating tindahan. At ito ngang Mentos at saka yung Max, mabenta po yan. Kaya nag-order na ako ng pinakamalaki, no, yung 420 pieces laman nitong isang pack guys. Kasi mas malaki kasi ang kikitain natin, no? Nasa 99 o malaking halaga na yan para sa atin kasi siyempre magkano lang yung tutubuin natin. Kaya pag ganun, nakakabawi tayo kahit paano, at pag mabenta natin, dagdag pamili na natin yung benta natin, o diba? Ganun lang, ikot-ikot lang ang ating puhunan. <laughs> Ikot-ikot lang din ang ginagawa natin, no? At itong sa isang box naman guys, ayan, puro mga kotkotin pa rin. Ayan, hindi talaga mawawala to pag ako'y mag-order talagang <laughs> mabilis mabenta kasi to sa ating tindahan, no? Kasi pag may pumunta na customer talagang mapapatingin sa ating display, iba-ibang kulay talagang mapapabili sila, no, pag ganun. Kaya naman, ayan, lahat ng klase na mabenta sa atin ng mga sitcheria, nagdagdag lang tayo. Ayan nga yung mga in-order natin guys na mabenta dito sa ating tindahan. Ganito lang ang aking ginagawang paraan para sa ganun, mabilis natin mapaikot, mabilis natin mapalago ang ating munting puhunan. Basta pag mayroon akong benta guys, talagang hindi ako mapakali, talagang naglilista kaagad ako, nag-order para Ganito kasi ang paraan ko para mabilis ko mapalago yung munti kong puhunan. Basta wag tayong magpawala sa ating mga paninda, lalo na't yung mga laging hinahanap sa atin ng ating mga customer, kasi pag ganun talagang dudumugin at dadami ang ating mga suki pag ganun ang ating ginagawa. Kaya wag tayong tatamad-tamad. At ito nga guys, pagkatapos nito ay magdi-display na tayo para sa ganun mapunuan natin yung mga kalbo doon sa ating tindahan para maganda na tingnan. Ganun lang, kailangan lang magsipag. Kaya hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.